Oh no! The baker has gone crazy and turned me into a donut. Hala! Gagawin niya kaming mga donut! You have to quickly run out of here before he turns into you. He turns you into a donut too. Oh my goodness! Hindi ito maaari. Tingnan mo naman tong chef na to. Ang pangit ng itsura. Kaya pala gusto niya maging donut kami. Hello guys! This is M J Bangis! Welcome back to my channel! Kawawa naman tong friendship ko. Naging donut siya. Ang sama ng ugali nitong baker na to. Dapat dito pinapatalsik na eh. Kailangan ko nang tumakbo. Ha! Ano to? Croissant? Hindi. Ang dami naman. Para siyang sungka. Alam niyo yung sungka na laro? Ito yun eh. Oh no, ano to mga tinapay? Bakit naman to mga tinapay na to? Malamang. Oh no! Yung tinapay niya may poison. Grabe siya.
Oh no!
Grabe, may mga lason pala to. Akala ko pang sungkaan to ah. Wow, ang sarap ng mga donuts. Pwede ba kumain nito? Pengi naman, nakakagutom oh. Favorite ko to oh, yung strawberry. Ang sarap nito ah. Use the donuts as stepping stones to get across. Don't fall into the deadly sprinkles. Oh my gosh! Ginawa niya pang deadly ah.
Oh no!
Okay, ginawa mo pang deadly tong sprinkles. Kala mo hindi ko ka... Ah! Joke lang naman eh. Ang sakit ng poison na sprinkles niya. Mukha lang maganda pero nakakapanakit. Oh my goodness. Ay, salamat. Saan ako dito papasok? Ayun. Pero parang pwede itong buksan. Pwede ba itong buksan? Peke! Ano ba yan? Picture lang ang nakalagay. Hindi totoo. Oo, we have reached a dead end. Ha! Let's see where this path, where this path of toast lead us to. Tingnan mo naman, no. Pinapatalon pa ako sa mga tinapay niyang pangit naman yung lasa. Oh, no! Ah! Nasaan na ako? Oh my gosh! Akala ko pa naman. Hala! Shoot! We got sucked into the giant toaster. Oo nga! We gotta find a way out now before we are toasted to death. Okay, got it. Kaya ko to. Madali lang to sa akin. Thank you. Maraming salamat sa kaibigan kong donut. Feeling ko dito. Ayun! Sabi ko na, pwede to maakyatan eh. Ang galing ko talaga. Sabi ko na talaga. Madali lang to para sa akin. Ayun! Nakalagpas din. Napaka-easy naman ito. The only way to go from here is down. Watch your steps. Okay. Thank you so much, my donut friend. Oh no! Kailangan kong tumalon. Pero di bale, may pakpak naman ako. Hindi ako basta-basta mapipilayan. Let's go! Whee! O, diba? Super easy. Andito na naman si donut friend ko. Grabe. Hala! Andito na si Mister Baker! It's a little toasty in here. Mwahahaha. Anong mwahahaha? Dang it! We fell for the evil baker's trap. Oh no! Quickly, let's go through this exit. Yes, sister.
Thank you so much, my donut friend. Huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan para mabalik ka sa dati, okay? Huwag kang matakot. Oh no, what is this? Grabe, ang pangit naman ng mga knife na to. Okay. Okay, I got it. I got it. Would you like? Ayoko ngang bumili niyan. Watch out for the moldy toasts. They have been molding for so long that they are now poisonous. Okay lang yan. Mas poisonous sila sa akin. Ay, mas poisonous ako kaysa dyan. Haha! Ako na to eh. Ay, grabe. Inaalala talaga ako ng friendship kong donut. Hala! Let's hide in this totally not alive looking piece of toast. There's nothing that could possibly go wrong, right? Yes! Huwag kang mag-alala. Kahit tingnan pa ako niyan, makakatakas ako dito, my friend. Don't you worry. Ito na ako, ito na ako. See? Ha! Papasok ako sa katawan niya para malason ko siya. Huwag kang mag-alala. What is this beans? Ay, hindi. Mani pala siya. Hehe. I was wrong. We were somehow stuck inside the piece. That piece of toast. What the hell? Why do bad things keep on happening to us? Don't worry, my friend. Kailangan positive tayo kasi makakatakas tayo dito. Akong bahala sa'yo. Tutulungan kita, huwag kang mag-alala. Wala sa akin yung baker na yan. Talo yan sa akin. <laughs> Ako na to eh. Only one rolling pin per row is sturdy. Enough for us to walk on. Choose wisely. Don't you worry, my friend. I have a technique. See, see? See? Ito, hindi yan tama. Eh, dito tayo sa pangatlo. O, diba? I got you, my friend. I have a very good technique, sister. O, dito tayo sa first. See? Hindi tayo malalaglag dito, sister ko. Oops, okay. Dito tayo sa last one. O, diba? Super galing ko. Sabi ko sa'yo eh. And then, here. O, diba? Kabisado ko na agad, sister. So, where am I going now? Here? Oh my gosh, gumagalaw siya. Pero diba, iiwasan ko to. O, diba? Super easy. Ah! Joke lang. See, see, see. Okay, the last one. Gagawin ko to para makatakas ka na. O, diba? Ha! Mga cupcakes. Cupcakes na ano, pangit ang lasa, hindi naman matamis. Peking mga cupcakes to. Hindi to totoo. Masasarap, mapapangit ang lasa nito. Kahit favorite ko pa yan. Hindi ko kayo kakainin. De, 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 de. Ha! Well, one thing led to another and we are now stuck in the donut production factory. Oh no! Hala! Proceed with caution or else you will be turned into a donut. Don't you worry. I got you. Saan tayo papunta dito? Ow! Grabe! Ang hirap nun ah! Hala, mukhang magiging donut din ako ah. Hindi, hindi ako magiging donut. Hindi ako papayag na maging donut ako. Ah! O, diba? O, diba? Ah!
Ah, ah, oh my gosh, parang niluluto na ako, Sister Donut. Anong ginawa mo? Ba't mo ako tinuturo sa maling landas? Watch out for those donuts. They are really hot. Okay. Parang ako pa mauuna dito ah. Ako pa unang mapapaso dito, sister ah. Bakit mo naman ako dinadaan sa maling daanan? My goodness gracious. Ayun. May akyatan. Buti naman. Kala nyo ah, hindi nyo ako maluluto. Hindi ako magiging donut. Watch out for the boiling lava. Below, use the boulders to get across. Yes! Alam ko na yon, sister. Di mo na kailangan paulit-ulit sa akin dahil kayang-kaya ko na to. Walang makakapigil sa akin para mailigtas ka. Okay. What is this? Uh-oh! More lava blocks. Be extra careful. Okay. Extra careful. I got it. So far, easy lang nito sa akin. Oh no! Aray ko! Ang sakit naman nun! Nakakapaso! Grabe naman tong lava na to. Pero di ba al- Ow! Okay, hindi ako natama. What the hell? Is this faker? Fake siya. Okay, I got it. Tingnan mo, nagkaroon pa ako ng lace, oh. Ang sarap nito. Kain muna ako merienda. Mmm, yummy. Yum, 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 yum. Mmm, yum, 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 yum. The best ka talaga, Lace. Ang sarap mo. Sweet and sour ka pa. Ay, sour cream ka pa. Mmm, sarap. Let's go. Uy, awesome. We finally made it back to the bakery. However, don't be fooled. We don't know what the evil baker might be hiding. Don't you worry, sister. Lagi akong ready. Staff only. <gasps> The evil baker has set up some traps. Watch out for that white mystery substance. Okay. Eh di hindi ko pupuntahan yan. O, diba? O, diba? Easy lang sa akin to. Ouch! What the hell? Hindi naman ako masyadong dumikit dun ah. Bakit natamaan pa rin ako? Napakadaya. Pangit kasi niya. Wala kasi siyang ilong eh. Hindi niya tuloy naaamoy kung panis na ba yung mga pandesal. Keep kitchen area clean. Okay. Use the yummy candy as a path to get the other side. Okay. Siyempre, alam ko na to. Candies. Sarap to. Kaso pag si Mister Baker gumawa nito, ay, mukhang may lason. Ayan! Fire exit! Makakalabas na rin. Malapit na akong makatakas. Ah! We are so close to freedom. I can literally smell it. Sister, huwag ka mag-alala. Babalik ka na sa dati mong anyo. Okay? Eto na. Tutulungan na kita. Yay! Andito na ang daan palabas. At may mga donuts. Pwede ba akong kumuha ng donut? Sana maka-, pwede makapag-take out ng donut. Mukhang masarap. Strawberry. Favorite ko pa naman yan. Di bale, akit na ako. Ayan na! Nakikita ko na ang katapusan! Yay! Sister! Congratulations! We escaped the evil baker and his bakery. Yay! As a reward, enjoy this fun surprise. Yay! Sister, mababalik na kita sa dati mong anyo. Yay! Okay, okay.
Mababalik ko na siya sa dating anyo. O, diba? Ganun lang ka-easy makaalis kay Mister Baker. Kaya kayo, huwag kayong magpapadala sa mga matatamis niyang salita dahil lahat yun may lamat at may poison. <laughs> Paano ba yan? Sa susunod ulit na video mga sister. See you on my next one. Bye-bye!